Lagi na lang panakot yung batas. Yung batas, tinatarantado nyo ang batas. President Marcos, tinarantado mo ang batas, pero kami, tinatarantado nyo rin kami. Ginagamitin nyo kami ng batas, pero kayo ay hindi sumusunod sa batas. Ng batas ng Pilipinas. Walang hiya kayo. Kayo ang hindi huma, hindi kayo sumusunod sa batas. Ang gusto nyo, batas ninyo, hindi batas ng taong bayan. Yun yung point ko doon. Kaya dapat tayo lahat magising. Ayaw kong tinatarantado ninyo ang Pilipino. Kaya, kaya ako nagagalit. Kaya ako bumuo ng Pilipino Guerrilla Forces para magkaisa tayo, labanan lahat ang tiwali. Ngayon, di ba, may mga pakiramdam tayo na baka masali tayo sa gera. Di ba? Naramdaman natin kung nanonood, nanonood tayo ng socmed o media, may gera. Pero ang bayang Pilipinas, parang walang naramdaman nangyayari sa bansa. Because they are busy for political uh, activities. Sirain ang lahat ng kanyang kalaban. Ganon ang Marcos administration. Napakawalang hiya ang administrasyon na ito. Mula ako pinanganak nineteen sixty. Ang edad ko ngayon ay sixty-five years old. Ito lang administration ang walang hiya. Bakit ko nasabi yun? Eh, tagal ko nagsubaybay eh.